Hi guys! Ito po ang Gummy Digs Vlog. Gumagawa ng mga video para ibahagi natin sa ating mga kabayan tungkol sa pagre-repack ng mga gummy candy, mani, fish cracker, sampalok, dilis, sweet beans, pop beans, marshmallow, at iba pang mga kutkutin.
Yes!
Guys, nagpapasalamat tayo sa lahat ng mga subscribers ng Gummy Digs Vlog. Thank you guys! Kung magustuhan nyo mga ganitong klaseng video, please subscribe at i-share din natin sa ating mga kababayan para lahat tayo ay kumita. Ang re-repakin natin ngayon, Gummy Orange Candy. Ang kilo ng Gummy Orange ngayon, March five, twenty twenty-five, nagkakalaga ng one hundred twelve pesos. Ang two point five kilograms or dalawang kilo at kalahating kilo ay nagkakalaga ng two hundred eighty pesos presyong Divisoria, Manila. Ang gagamitin natin plastic, three by four, apat na piraso na gummy candy, pang five pesos lang to guys, para abot kaya ng ating mga kababayan. Gumagawa din naman tayo ng malaki, pang twenty pesos naman yon. At nandito sa ating mga video guys, itong mga tungkol sa pagre-repack ng para sa ating mga kababayan na naghahanap ng hanap buhay or mga extra income. Ito pwede nyo, kung magustuhan nyo mga ganitong klaseng pagtitinda ng mga kutkutin, ah, pwede nyo rin gawin kahit nasa mababang puhunan lang. At mag-umpisa lang tayo sa maliliit lang muna na, ah, kilo-kilo muna para masubok natin sa ating mga kababayan kung alin ang magiging mabili ah, sa inyong mga lugar. Ito guys, pwede nyo panoorin dito sa ating channel. Marami tayong mga ah, video tungkol sa mga pagre-repack or kung magkano mga presyuhan ng mga binibili nating mga gummy candy. Eh, ganito malaking mga tubo dito kasi tayo mismo ang nagre-repack at alam natin kung magkano tutubuhin natin. Ah, ito, ah, kung gusto nyo mag-umpisa, pupunta lang tayo sa, ah, kailangan meron tayong heat sealer. Itong ginagamit natin sa ating, ah, pagsisealed or pagsasara ng plastic natin nire-repack, or may plastic tayo at saka yung mga kutkutin na ating re-repackin. Ah, yun lang ang ating, ah, gagawin dito sa mga kutkutin. O, nasa mga palengke lang to guys. Hanapin niyo yung mga pwesto ng mga nagtitinda ng mga fish cracker, mga mani. Andun na lahat, nagkakaisa lang ang mga paninda nun.
Uh, kung saan man tayo mga lugar, uh, nasa mga palengke lang yan. Kadalasan nandun yung mga pwesto. Kung andito man tayo sa Metro Manila, pwede rin kayo puntang Divisoria Manila or sa mga palengke din na mga malapit lang sa ating mga lugar. O, ganito lang guys ang ano natin, bago naman natin to i-sell, uh, bibilangin nyo muna kung magkano ang inyong mga puhunan at kung magkano ang inyong mga magiging tubo or kita sa bawat nirepakin natin. Ito guys na nirepack natin na uh, gummy orange, two hundred eighty yung isang bag, yung isang balot na uh, nasa video natin. Uh, dalawang kilot kalahati ang laman niyan. Uh, pag narepack natin yan guys lahat, uh, lagpas two hundred plus ang ating tubo dyan. At nasa sa inyo na yan kung magkano inyong gustong uh, presyuhan. At saka, kung paano nyo, itong sa akin guys, apatan lang ang pag, pang five pesos. Kasi medyo malaki-laki itong mga uh, gummy orange na ating binabalot. At yan lang ang ating ano. At saka bago naman natin yan i-sell, uh, bibilangin nyo muna kung magkano ang inyong puhunan at saka kung magkano ang inyong magiging tubo para dire-, dire-, diretso ng ating pagsiset guys. At nasa sa inyo na yan, pwede nyo rin yan bawasan or dagdagan ng laman or kung magkano ang inyong mga presyuhan. Sa akin, apat-apat lang ang lima para uh, dire-diretso ng ating pagsiself. O, nasa sa inyo na guys eh, kung saan man tayong mga lugar or depende sa mga puhunan natin na binibili. At tayo mismo, mas maganda tayo mismo pupunta sa mga pamilyahan at uh, pipiliin ninyo yung magaganda guys, yung malinaw ang plastic, hindi nagdidikit-dikit yung mga gummy candy or kahit anong mga kutkutin. At titingnan nyo kung makintab ang mga gummy, yun ang ating unang titingnan dyan para hindi tayo malulugi. At saka yung kailangan yung presyuhan. Uh, makikita nyo naman yan kung tutubo kayo or hindi. Nasa sa uh, titingnan yung mga presyo guys. At saka yung hitsura niya. Ganun lang ang inyong pag-ano. Uh, ganyan lang ang inyong pag uh, re-repack dyan sa mga uh, gummy candy na ating uh, ititinda. Ito, pwede nyo naman yan kung meron kayong nasa mga bahay lang kayo, meron kayong bintana or pwesto na pagdi-display. Mas maganda guys, huwag nyong lalagyan ng screen. Hayaan nyo na open lang ang ating pwesto para uh, mas kitang-kita sa labas ng ating mga kabayan. Tulad ng ganito, yan, oh, open lang ating pwesto at ang ating mga customer yan ang sila nang pipitas at sila na mismo ang pipili ng kanilang gustong bibilhin. Mas maganda yung ganyang open lang, kitang-kita sa ang lahat ng ating mga paninda. Ito guys, sinasabit lang ko lang to sa mga karton. Yung karton ng cake na uh, binibili natin sa mga kapitbahay, kung sino man may mga birthday. Uh, binibili ko yung mga karton na yan para mapapakinabangan natin kaysa ay matatapon lang. Tutupin lang natin yan, staplerin at lagyan ng alambre. Ayan, magiging uh, displayan na natin yan ng mga kutkutin. No, mas maganda mag ay yung naka-open ng ating pwesto para mabilis natin maibibinta. At kailangan yung presyo natin guys, nasa mababang price, price lang. Ito sa akin, palima-lima lang, pero malaki ang uh, kinikita natin dyan sa mga ganitong mga kutkutin. Mabili ito sa ating mga kababayan, tulad ng mga bata, hanggat mga hanggang or mga matatanda, kumakain ng mga ganito. O, maraming mga kutkutin tayo guys kung magtitinda tayo ng mga gummy candy, sabayan nyo na ng mga mani, mga fish crackers, mga sampalok, dilis, o ganun lang. O yan ang ating pagsasabitan guys, yan o, karton. Yan, yung karton na uh, karton ng cake yan, binibili ko yan ng uh, thirty pesos, twenty pesos, depende sa laki. Kung malalaki mga box ng karton, uh, pwede natin yan bilihin ng twenty-five pesos or thirty. At saka gugupitin lang natin ng ganyang ka lapad at saka yung mahaba yan para mas marami tayong mailalagay. Yan lang ang ating pag-stapler guys. Yan, no, magkabilang gilid para maganda tingnan at marami ang ating mailalagay. Yan, no? Ganun lang. Kung anong ginagawa natin, yan, no, gawin nyo rin para ah, hindi tayo malaki ang ah, gastos sa mga pagdi-displayan. O, pwede nyo rin naman ito ilagay sa mga bote, yung nakikita natin sa mga online, may mga jar. Pero sa akin, dito lang ako sa plastic kasi mas mahal yun yung gagamit pa tayo ng jar. May bibinta na natin siya ng mataas. Mahirap maibenta kung malal uh, mahal ang mga bintahan. Mas maganda yung ganito, parepak-repak lang. Uh, mabilis mabinta natin to kasi abot kaya ng ating mga kababayan. Pang limang piso, pang twenty pesos, yun, abot kaya yun. O yan na guys, ang ating gawa. Ayan, oh, maganda natin yan tingnan. Oh, lalo-lalo na kung nasa open na, na ating pwesto at may sasabit na natin, magiging ganito na yan, yan, oh. Magkakadikit-dikit ang ating mga uh, ginawang pang limang piso or depende na sa inyo guys ha, kung magkano yung mga presyuhan.
Ayan lang, stapler lang. Magkabilang gilid para maganda tingnan. At saka maraming nailalagay. Guys, huwag niyong ipapaputol yung karton na yan ha, sa mga customer natin. Uh, kasi matagal pa natin yan magagamit. Tatanggalin lang natin ng mga stapler yan. Yung mga nabibilihan. At saka sasabit na naman natin uli yung kung anong ating mga nire-repack. O, ganyan lang ang mga ano nito. Kasi pag pinutol yan, wala na tayong pagdi-displayan. O, yan na, di ba napakaganda na? Yan na ang ating uh, nagawang uh, repack. Uh, guys, nagpapasalamat ang Gummy Digs Vlog sa lahat ng mga subscribers at lahat mga nanonood sa mga video ng Gummy Digs Vlog. Thank you guys. Kung magustuhan nyo mga ganitong klaseng video, please subscribe at gawin nyo rin para lahat tayo ay kumita. Thank you guys. Bye. Sundan nyo ang susunod na mga video natin para mas marami pa tayong matutunan.